Ika-4 ng Hulyo 2017, Martes, sa ganap na 4:30 ng hapon, isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa Katedral ng Antipolo. Ito ay ang tradisyong pagsasara ng pilgrimage season at ginanap din ang makasaysayang reenactment o pagsasadula ng canonical coronation ng Nuestra Señora de la Paz y Buenviaje o mas kilala bilang Birhen ng Antipolo. Ang orihinal ng pagkorona sa Mahal na Birhen ng Antipolo ay ginanap noong Nobyembre 28, 1926 sa Luneta, Maynila. Ang banal na misa ay pinangunahan ng lubhang kagalang-galang Bishop Francis de Leon kasama ang mga kaparian ng Diocese ng Antipolo. Sa araw din na iyon, binisita tayo ng dalawa sa Tres Coronadas ng Diocese ng Antipolo, ang Nuestra Señora de Aranzazu ng San Mateo at ang Nuestra Señora de los Desamparados ng Marikina. Ang makasaysayang araw na ito ay dinaluhan ng maraming deboto ng Birhen ng Antipolo, mapapolitiko man o ordinaryong deboto, lahat ay nagmamahal sa mahal na Birhen. Sinundan ng koronasyon ng isang prosesyong natatangi paikot sa bayan ng Antipolo na kung tawagin ay Cuatro Cantos. Subukin man ng panahon, umulan man ng bahagya bago magprosesyon, walang makapipigil sa pananampalataya ng mga tao sa mahal na Birhen ng Antipolo at dahil sa kanilang walang humpay na debosyon. Lahat ng ito ay ginawa natin para sa mahal nating lahat, ang mahal na Birhen. At bilang pagpupugay sa mahal na Birhen, sabay-sabay nating sabihin, Viva la Virgen!
Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen!